Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay nandito kami sa Okada. So ano po ang sasakyan natin papuntang Okada kung galing tayo sa MOA? Galing na tayo sa MOA, guys. So minsan walang bus or free bus para sa mga bisita. So parang ang bus nila ay para lang sa mga employees yung free.
Hindi, mas dugay i-charge.
Kasi dati merong free bus sa mga employees at saka yung mga bisita or yung mga gustong pumunta doon. So ang ginawa namin, nasa MOA na kami. So sumakay lang kami ng taxi. Actually, malapit lang to guys from MOA. So ang binayad lang namin sa taxi is 81 pesos. So kung apat kayo, hindi na kayo lugi kasi divide into 4 yung 81 pesos. Yung papunta 81, pabalik 81 din. Tapos saan kami kumain? Kumain kami sa FIERY STYLE SOUTHWESTERN FLAMING GRILL. So madami din namang mga kainan doon guys. So may Jollibee, tapos basta ang dami. Basta yung iba mga social na kainan. So kung afford nyo naman, pwede doon. So dito kami sa parang Mexican style na ano nila. So maganda yung ambience dito guys. Tapos hindi lang ako masyado nakapag-video kasi matao. Tapos meron din silang mga tables and chairs sa labas. So masarap yung food nila. Na 10 over 10. And then saka madami yung serving nila. So anim kami, hindi namin naubos yung in-order namin. So that's it. Thank you po!